So, magandang umaga mga kalakwatsa. So, nandito tayo ngayon sa Quiapo. Bumili tayo ng dalawang electric fan na rechargeable. May kasamang dalawang ilaw at panel. So, ito yung in-order natin. Tinetesting nila kung gumana. Pinakita sa atin yung mga parts. Ayun o, gumagana siya mga kalakwatsa. So, marami din sila ditong tinda mga kalakwatsa bukod sa mga electric fan. So, mayroon ditong iba't ibang solar lights at saka floodlights, string lights, Christmas lights. So, pwedeng sabihin nyo lang sa akin o kami na mismo sumadya dito sa Quiapo. Dito lang to sa Raon mismo mga kalakwatsa. Hanapin nyo lang to. Makikita nyo na to kaagad.
Yung wire, tsaka panel, ilaw.
Panel. Ilaw.
Tapos yung wire na pa, yung pag nagcha-charge, sir.
Ito. Ito.
Ito ang dalawang ilaw na kasama mga kalakwatsa.
Ayan, no, ito no. Wala ba tayong extra ganito, sir?
Wala po eh. Ah, meron po. Pero binibenta.
Oo.
Ayun na mga kalakwatsa. Binabalik na sa box, inayos na. Kasi nakita na natin yung laman at natesting na rin nila. So okay na to mga kalakwatsa, natesting na nila. So mayroon na tayong pambigay doon sa umorder sa atin.
A few moments later.
Magandang hapon mga kalakwatsa, sa mga Bisaya, maayong hapon kaninyong tanan. So, ngayon ipapakita ko sa inyo yung rechargeable fan natin na may kasamang solar panel.
So ito yung pinakakatawan ng electric fan natin. So ito yung dalawang ilaw na kasama. Ito naman yung pansaksak natin, pang charge. So ito naman yung pinaka base ng desk fan natin.
Ito yung pinaka-panel niya na 5 watts panel. Ito yung sa likod na metal grill at saka yung blade. So ito naman yung sa harap.
So assemble natin to ngayon mga kalakwatsa.
So, ito yung pinakakatawan natin mga kalakwatsa. Tapos ikabit natin. Ha? Kahit lapit-lapitan mo, ikakabit natin siya dito. Ayan. Tapos kabit natin tong pang rear na, yung panglikod na grill. Tapos lagyan natin ng ito pala ng lock niya mga kalakwatsa. So kabit natin. Umalis ka boy. Pag kumita tong YouTube namin eh, siya lang may balato. So ito na, nakakabit na. Tapos ilagay naman natin tong blade niya. So siyempre ilagay natin yung lock. Okay. Tapos kabit natin tong,
Hindi pala natin pwede kabit mga kalakwatsa kasi wala tayong Phillips screw. Yung panghigpit.
tapos i-on natin. Ayun na mga kalakwatsa. Ang electric pan natin. Tapos lagay natin. Tapos ito naman yung ilaw mga kalakwatsa kapag wala kayong ilaw. So ito yung ilaw na gagamitin. Ayan. So bali dalawa to. So ito naman yung isa pang ilaw na kasama sa ng ating electric fan. So saksak lang natin dito. Tapos yung isa din ay saksak din natin dito. Ayun mga kalakwatsa, oh. Tapos yung isa rin ay pailawan din natin. Ayun. So ito yung mga libreng ilaw. Mahaba-haba din tong wire mga kalakwatsa na parang aabot ng 3 to 4 meters ang haba ng wire natin. So kapag burn out sa inyo, so pwede itong gamitin kahit hindi pa nakasaksak. Ayun. Tapos kapag ito naman yung tanggalin natin mga kalakwatsa pala. Nandito yung off pala dito sa ilaw. Ayun.
Tapos, pwede mo rin siyang gamitin na naka-charge sa solar mga kalakwatsa kasi 12 volts yan. So ito nagcha-charge na yan. So 5 watts lang ito. Ayun, ibig sabihin nagcha-charge siya. Pag umilaw siya ng ano, nagcha-charge siya ng kuryente simula sa araw. Tapos pwede rin natin siyang i-charge sa 220 volts. So kapag gabi, ayan. So pwede mong isaksak dito, so tapos i-charge mo na siya. So ito lang yung ano, madali lang siya i-assemble mga kalakwatsa. Madali din siyang gamitin. So pag ano, ayun. Yan number 1. Okay, alright. So ito yung rechargeable fan natin mga kalakwatsa na may kasamang dalawang ilaw at may kasamang panel. Please huwag kalimutang i-click ang subscribe button at ang notification bell. Maraming salamat. Ingat kayong lahat.
The next day.
Okay mga kalakwatsa, ito yung dalawang electric fan natin na in-order sa atin. So inassemble ko na para pag ano ng customer eh, hindi na mahirapan. Ito yung dalawang ilaw.
Meron din tayong mga Christmas lights mga kalakwatsa pang solar. Baka sino may gusto dyan. So ito yung mga Christmas lights natin. May iba't ibang kulay ng ilaw mga kalakwatsa at iba't iba din yung hugis o disenyo ng ilaw.
Hindi, kailangan eh naka i-adjust ko. Ano, mabilis?
Ano malalagyan ko ng pag mo yung tatanong.
Meron din tayong iba't ibang klase ng mini fan mga kalakwatsa. Yan ang video natin ngayon. Sana nagustuhan ninyo. Please huwag kalimutang i-click ang subscribe button at ang notification bell. Maraming salamat. Ingat kayong lahat. Bawat pagising sa umaga ay biyaya mula sa Poong Malikha. Gawing makabuluhan at mabunga ang bawat araw. Diskarte lang, samahan mo ng tiyaga at sipag at huwag ding kalimutang sa kanya ay tumawag.